Puso, Gilas Pilipinas. Mga pare, na- napanood nyo ba yung laban ng Gilas Pilipinas? O pare, ah, nap- napanood ko yun. Wala nga eh. Masa- masaya nung una. Po- nung bandang fourth quarter na, ano, ah, malungkot na pare kasi wala na eh. Eh, yung mga ano natin, yung mga player natin, natawag, per, per, first quarter pa lang, natawagan na na yung mga matat, yung mga malalakas. Si Lesotho, sabihin natin malakas, malakas din naman yun talaga. Kaya lang, magaling din magpasabit yung mga kalaban. Matalino yung coach nila, pare. Kasi, kumo si Kai Sotto yung alam nilang didepensa sa taas, eh, magaling din, magaling mag, ano, mag, ah, pasabit yung mga center ng, ano, ng Dominican Republic. Ah, ako pare, napanood ko din. Pero pare, ubos na yung Coca-Cola natin pare. Uh, tayong pang ano. Mga pare, napanood ko din. Malakas pare ang ano, malakas naman ang Gilas pare. Malakas yung depensa niya. Lalo na yung pare yung ano, Malonzo, malakas sa depensa at saka yung ano, yung si ano, si, si Ido. Pare, malakas, hindi makaporma nung ano yung center ng Dominican Republic si ano pare si si ano si Anthony Towns pare, pag dinidepensahan pare ni ano, hirap na hirap pare yung ano, yung Anthony Towns pag dinidepensahan nitong si ano si Ido. Alam alam nyo mga pare, ang sinisisi ko dun sa pagkatalo ng ng Gilas pare, yung coach ng ano, coach ng Gilas pare, si Chot Reyes. Pare, bakit na naman si bakit na naman si si Coach Chot Reyes na naman ang sinisisi mo? Pambira ka pare, parang hindi ka pa yata nagilamos, parang kulang ka pa sa tulog ano. <laughs> Ah, uh, sa lahat po ng mga followers ko po dyan, good morning, good morning po sa inyong lahat. Puso.
Maraming maraming salamat po sa suporta ninyo. Ah, pare, kayo kayo ba napanood nyo ba yung ah yung unang video ko? Yung bago lumaban yung ano, yung tune up nila doon sa China ng Gilas to Senegal. Diba pare? Ako rin naman, ah ang sinisisi ko rin doon si Chot Reyes din sa laban ng Gilas to Dominican Republic. Ang tawag ko na nga doon pare, ano eh, si Bobo Chat eh, Bobo Chat. Alam nyo ba kung bakit pare? Nung, nung una kasi mga pare, pare, yung una kasi, ganda ng laban pare, dikdikan, dikit talaga ang laban. Napakasarap panoorin pare. Hiyawan yung mga tao. Ha? Diba? Pansin nyo naman, di ba? Pare Burikik, bakit mo nga pala sinisisi si Bobo Chat Reyes? Ay! <laughs> Bakit mo sinisisi si Chot Reyes pare? Nakiki nakiki Bobo, Bobo Chat na rin ako. Ikaw kasi pare, kung nagsimula ng Bobo, Bobo Chat, Bobo Chat. <laughs> Ano naman, pa paano hindi ko sisisihin yung Bobo Chat Reyes? Eh, paano hindi ko sisisihin yung Bobo Chat Reyes na yun pare? Ipinasok na naman niya sa yung paborito niyang inaanak niya ba yun o boyfriend niya, yung kay Ravena, yung parang nandidilat, nandilisik yung mata. Pa, tingin ko positive yun eh. Ha? Nasar ako doon pare pag nakikita ko sa sa court yung ano pare, pag pinapasok yung ano na yun, kay Ravena na yan pare. Eh naku, ewan. Kung pasikat yung kay Ravena na yun pare, kahit kahit na alalaki nung bantay, pipilit at pipilit na pa rin talagang masipag yun pare, masipag bumuhaya ng bola yung ha, ay iwan. Ang ano pa, ang baduy pa mag-dribble ng bola. Mag-dribble, mag, mag-dribble ng bola pare, panoodin niyo ako, papakita ko sa inyo paano mag-dribble ng bola. Pare, asar na asar ako doon pare. Papakita ko sa inyo pare kung paano magumawak ng bola yung ano yung kay Ravena na yun pare. Pare, ganito mag-dribble yun pare, oh. Oh, ganyan dribble. Ayan yung harapan, andiyan mag-dribble niya. Tapos gagawin niyo pare, oh. Tapos bulusok ng ganon. Pansin ko nga din kay Kiefer Ravena ngayon pare. Mahilig, mahilig nga siya mag-dribble ng ganon, didribblean niya sa harapan ng yung ano niya, yung kalaban, tapos biglang tatalikod, tapos parang kikim, parang kikimbot-kimbot. Tingin ko pare, nakapampers yun pare, kasi ang tambok ng puwet niya pare pagka ano eh. <laughs> Na ang tambok ng puwet niya pagka yung nagdi-dribble siya, tapos gumagano, gumigiwang-giwang siya. Pa paano nyo mga pare? Pare, ah, uh, wala na tayong magagawa niyan kahit ano pang sabihin natin pare. Ha? Ako din naman pare, sinisisi ko rin si ano eh, si Chot Reyes pare sa pagkatalo ng ano eh, ng Gilas eh, sa laban sa Dominican Republic eh. Alam niyo kung bakit? Kasi Hindi pinasok pare si ano si Perez, si Rhenz Abando, si Kai Sotto. Biruin niyo yun. Ha? Nga pare ha, ito makinig kayo. Ako gigil na gigil na talaga ako sa chat, chat race na yan pare. Kung bakit na ba, kung bakit ba naman kasi pare sa dami-dami ng mga coach dito sa Pilipinas eh. Bakit pa yung napili? <laughs> Bobo chat talaga yun eh. A- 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 alam nyo ba pare kasi, ha? Yung ano ha, yung kay Sotto ha, four foul pa lang naman yon. Ha? Hirap na hirap na yung eh, si ano si Clarkson pare, natawagan ng ano, five five foul pare. Outside na siya. Ha? A- alam a- alam naman niyang wala nang ano eh, wala nang center yung ano eh, yung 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 Gilas pare. Ha? Yung kay Sotto. Yung kay Sotto, four foul pa lang yun. Ha? Tapos dapat yung kay Sotto na yun pare, kasi four foul pa lang naman yun, dapat fourth quarter, ilang minuto pa lang yun, dapat ipinasok niya si pare si ano. Kasi dapat yun na lang sana na pare ang didepensa doon sa mga big man ng ano eh. Kaya pa pare, isang foul pa lang naman, ay four foul pa lang naman ng kay Sotto eh. Tapos bin, inano niyo muna si ano kasi pagod, pagod, pagod na pagod. Basa na ng laro yung ano eh. Basa na ng mga Dominican Republic yung galaw nung ano eh. Yung, yung Dwight Ramos malakas tapos tumitira ng three points eh. Dinouble team na ngayon ng mga center ng mga Dominican Republic. Hindi na nakaporma. Ipinasa pa doon kay Thompson pare. Oh, walang nagawa kasi maliliit eh. Walang center doon sa ano eh. Walang center doon sa ano sa sa, sa gitna pare. Alam niyo ba eh? Oh. Pu- pare, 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 puso mo, relax ka lang. <laughs> Na-high blood ka pare. <laughs> Di, pare, uh, ano, ah, uh, ganito yan. Eh, naintindihan naman kita pare, pero mamaya may laban sila pare. Tingnan lang natin kung gagamitin nila si Rhenz Abando. Ang masakit lang kasi pare, ha? Kasi, imbis na magamit si Rhenz Abando, ipinilit niya yung pinilit, pinilit ng pinilit itong Chat Reyes na to, itong ano ito, itong mga keeper Rabinet. Kasi, pare, imbis na maipakita ng mga kababayan natin yung galing ng tunay na Pilipino ang laro, yung, kaya, isipin mo, naka-slam dunk lang ng isa yung Rhenz Abando, binangko na, ha? Diba? Yung Perez, binangko rin. Pero mamaya, abangan natin kung ipapasok na. Huwag tayo masyadong nagda, ano, nagda, nag, sumasamalob kay ano, kasi pare tayo apektado pare. Baka magkasakit tayo sa puso niyan eh. <laughs> Di ba pare? Eh, ako nga din pare, inaabangan ko rin talaga doon pare yung kay Sotto pare, para yung kababayan natin kay Sotto, eh, seven three pa naman. Doon niya na sana, uh, <clears throat> doon niya na sana ma- masakit yung operasyon ko pare. Ito, bagong tuli eh. Dulas ako ah. Pare, ano eh.
Mm, ano sana eh, may pakita man lang sana ng kababayan natin na si Kai Sotto yung laro niya. Kasi maraming, maraming, ano eh, maraming nag-hype kay, kay Sotto. Marami namang nag-down kay, kay Sotto na mabagal daw, eh, alam pa, bata, eh, siyempre, eh, ganun talaga, wala namang pinanganak na pag, pagka, paglabas sa, ano, eh, may ngipin na eh, di ba? <clears throat> So, ngayon, yun lang naman din talaga ang inaabangan ko talaga doon si, ano, may pakita ng mga kababayan natin Pilipino yung, yung laro ng Kai Sotto at saka rin sa Abando. Pag slam dunk ng, ano, yun nga, sabi sinabi mo pare, pag slam dunk kanina nung kay, ay, nung Rhenz Abando, binangko na. Ewan ko ba? Bakit gano'n na lamang ang, bakit gano'n na lamang pagdadamot ni Chot Reyes kay Rhenz Abando? Ha? Di ba pare? Ah, pare, ano, kung napansin, kung hindi nyo ba napansin, uh, awa din ako dun sa ano eh, sa Dwight Ramos pare. Pagod na pagod na pare yung Dwight Ramos pare. Dinouble team na. Nung mga big man ng ano, talagang hindi talaga pinasok pare si Perez. Dapat yun pare, pinasok na si Perez, pinagpahinga na muna yung Dwight Ramos kasi basang-basa, uh, tulad ng sinabi mo pare. Ha, basang-basa na ng mga big man ng mga North Domi, uh, uh, Dominican Republic yung galaw ng Ramos, tumitira nga ng three point, dino-double team na. Eh, dapat yung pinagpahinga niya na yun. Tapos, ang ipinasok na ngayon, si itong Kai Sotto at saka yung Perez, pare. Pinagpahinga na nga si San, si Scottie Thompson at saka, siyempre, maliit lang din kasi yung ano, yung ano eh, maliit din yung Scottie Thompson eh. Eh, ipinasok na ipinasok yung mga big man ng ano, ng Dominican Republic ng coach nila. O, ayun nangyari. Nakalamang na nakalamang, walang, walang nangyari. O, talo, wala. Kaya pare, ito sa atin lang naman pare, ano lang naman natin to eh. Ah, uh, sa atin lang naman, kwento-kwentuhan lang naman natin pare kasi mga pan tayo ng ano eh, Gilas eh. Kaya mamaya pare, abangan na lang natin mamaya yung laban nila mga. Pasyo, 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 pasyo. Kaya pera na.